Nakakabwisit talaga sila. Tama bang pagalitan ako ng Mercedes na yun, ha? Kung utos-utosan nila ako, ano ba akala nila sa akin? Kabwisit, alila nila. Ito sila kaya pumunta dito at magpakit kay Bong. Kabwisit? Ha?
Tita Ivy, laro po tayong hula hoop.
Ha? Eh, hindi naman ako marunong maglaro niyan eh. Sa iba ka na lang makapaglaro, pwede?
Pero madali lang po ito. Basta tiyagaan lang. Kaya sige na po, Tita Ivy. Mag-practice na tayo. Sige na po. Yun po kasing turo sa kanya, Tita Camille. Sige na po, Tita Ivy.
Oh, eh siya naman pala yung magaling eh. Eh, doon sa kanya ka magpaturo.
Pero gusto ko po kasi magaling na ako pagbalik niya bukas. Kaya sige na po, Tita Ivy. Sige na po.
Ah, gusto mong gumaling. Gusto mong mag-practice. Eh, kung i-practice ko kaya to sa'yo, ha? At ipalo ko to sa'yo. Eh, yung kulit-kulit mo eh. Di ba sinabi ko na ayoko? Hindi ka ba nakakaintindi? Boba? Ano?